Ano style? Pasalit ra dito.
Ay, oh.
Okay. Sige ko. Sige, sige. Kung gusto ka ng model model. Ay, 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 ano na lang, ano. Sige. Sige, ano lang. Straight, straight lang ah. Ay, ano. Sige, smile dire. Tubang dire. Ay, tanggalin niya ako.
Ano? <laughs> Mami, mangayo ko, mami.
Sure.
Spoon, mami.
Ay, Mga tuto.
Thank you, mami.
Exchange natin sa ila.
Sige. Ala, si Ko. Ha? Mura feeling na ko, ano, Hawaya, ang halal man siguro ni sila dili. Taas ba?
Ate Car, say hi to my life.
Dito kami ngayon sa isang resort sa Bohol kung saan magmi-meeting kami. Dito yung mga kasama ko, alam mo ba? Dahil sa platform na ito, may time freedom ka lang. Attend ka lang muna ng pre-orientation. Doon mo malaman paano gawin ang isang platform. Sa iyo in my inbox, have a nice journey po sa ating lahat.
Tulog na lang.
God bless us all. Napakaganda dito, guys, kasi sa aming platform, it's a business, online business. Pero pwede po mga OFW, kahit na tambay ka, basta marunong ka lang po mag-copy paste. Of course, ang kailangan mo lang is cellphone at saka yung load mo. Sa iyo, in my inbox, have a nice journey po sa ating lahat. God bless us all. Tingnan mo lang po yung kasama ko. Dito kami ngayon sa isang resort sa Bohol kung saan magmi-meeting kami. Dito yung mga kasama ko, alam mo ba? Dahil sa platform na ito, may time freedom ka lang. Attend ka lang muna ng pre-orientation. Doon mo malaman paano gawin ang isang platform. Sa iyo in my inbox, have a nice journey po sa ating lahat.
Tulog na lang.
God bless us all.
Napakaganda dito guys kasi sa aming platform, it's a business, online business. Pero pwede po mga OFW, kahit na tambay ka, basta marunong ka lang po mag-copy paste. Of course, ang kailangan mo lang is cellphone at saka yung load mo. Sa iyo, in my inbox, have a nice Lord po sa ating lahat. God bless us all. Tingnan mo lang po ang kasama ko. Dito kami ngayon sa isang resort sa Bohol kung saan magmi-meeting kami. Dito yung mga kasama ko. Alam mo ba? Dahil sa platform na ito, may time freedom ka lang. Attend ka lang muna ng pre-orientation. Doon mo malaman paano gawin ang isang platform. Sa iyo, in my inbox, have a nice journey po sa ating lahat. God bless us all. Napakaganda dito guys kasi sa aming platform, it's a business, online business. Pero pwede po mga OFW, kahit na tambay ka, basta marunong ka lang po mag-copy paste. Of course, ang kailangan mo lang is cellphone at saka yung load mo. Sa iyo, in my inbox, have a nice Lord po sa ating lahat. God bless us all. Tingnan mo lang po ang kasama ko.
Okay, 3, 2, 1. Okay, 3, 2, 1. Tignan mo muna.
Ay, guwapa. Sige, o yan. O yan. Isa pa din.
Alright, 3, 2, 1.
Okay.
Okay, 3, 2, 1. My God.
Bakit my God, my God ka?
Okay, 3, 2, 1 more. Yan, yan. Sige, 3, 2. Okay, one more. Yan. One more. 3, 2.
Wala ka ba man?
Okay, 3, 2, 1. Okay, 3, 2, 1. Tignan mo muna.
Ay, guwapa. Sige, o yan. O yan. Isa pa din.
Alright. 3, 2, 1, go. One more. Okay, 3, 2, 1. My God. My God.
Kasi na-blur.
Okay, 3, 2, 1 more. Yan, yan. Sige, 3, 2. Okay, one more.
Sige,
Yan, sige.
Gani.
One more. 3, 2.
Wala ka ba niya?
Ako na.
Ako na pa si Karen.
Uy,
Nawala si
Ano?
Dra.
<laughs> Mag-sitting sa ta. Mag-sitting na ta.
Video. Video.
You interrupt my video, dear.
Ah.
Ay,
Very busy.
Tignan mo ito.
Thank you.
Andito kami ngayon sa isang resort kung saan mag-sitting po kami. Ito yung kasama ko. Kaya kung gusto niyong i-try ito, napakagandang platform. Just PM me, isa rin po akong OFW, 10 years po ako ng abroad. At dahil sa platform na ito, andito na po sa Pinas. Just attend only our free orientation. Just Control B, Control C lang, copy paste sa iyo in my inbox. Have a nice journey po sa ating lahat. God bless us all. Ganda dito guys kasi napakatahimik. Ang dami pong yan makasama ko. Don't worry. Yan po.
Para di ka mahirapan.
Kaya, kayang-kaya mo rin. Hindi po ako matiki, pero nag-try lang din po ako sa tatlong litrang TRY.
Pero ana
Try. Ikaw rin, kaya-kaya mo rin kasi may modules of training po kami at saka libre lang po ang aming orientation.
na kasi I like it.
Hello, I'm Algin. Dati po akong OFW, 10 years po ako nag OFW. Alam mo ba, may nakikita kasi ako napakagandang trending sa social media, yung copy paste, Control C, Control V. Andito kami ngayon sa napakagandang resort kasi may time freedom po tayo. Don't worry, attend ka lang muna ng free orientation. Doon mo malaman paano gawin ang isang platform. Kaya see you in my inbox. Have a nice journey po sa ating lahat. God bless us all. Kasi nga po, wala naman pong masasama. Mag-try ka lang din, di ba? Ang sarap kaya nang mawala kang amo. At saka pwede mo rin itong gawin, 1 to 3 hours lang. Kasi nga po, dito naman po, lamang ang masipag dito. Have a nice journey mo sa ating lahat.
Kuya Richard.
Ganito, napakaganda research. Yan.
Kuya, kuya.
Para kunuhay mo mo.
Ano nakasapatos mo siya? Sapatos mo. Ano na sulod. Dili sa tunga iya. Oh, ano yan, ano yan. One, two, three. Yeah, naog na pinaba na lang gamay ang tiil. Lingkod tarong na. Smile, yeah, smile. Ana, ana, one, two, three. Na. Siya na lang sa.
Sobrang napakaganda dito guys kasi nga po tahimik. Andito kami ngayon sa isang resort kung saan may libre po kaming ganito. May goal setting po kami, libre po itong aming. Ang amin lang po is attend ka lang muna ng free orientation kung saan. Kayang-kaya mo rin ito, don't worry, attend ka lang muna ng free orientation. Kaya see you in my inbox. Have a nice journey po sa ating lahat. God bless us all. Ayan. Ito. Wala naman pong masama, di ba? Pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Kaya, yan. Sobrang napakaganda dito guys kasi nga po tahimik. Andito kami ngayon sa isang resort kung saan may libre po kaming ganito. May goal setting po kami, libre po itong aming. Ang amin lang po is attend ka lang muna ng free orientation kung saan. Kayang-kaya mo rin ito, don't worry, attend ka lang muna ng free orientation. Kaya see you in my inbox. Have a nice journey po sa ating lahat. God bless us all. Ayan. Ito. Wala naman pong masama, di ba? Pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Kaya, yan. Hello, I'm Algin. Dati po akong OFW, 10 years po ako nag OFW. Alam mo ba, may nakikita kasi ako napakagandang trending sa social media, yung copy paste, Ctrl C, Ctrl V. Andito kami ngayon sa napakagandang resort kasi may time freedom po tayo. Don't worry, attend ka lang muna ng free orientation. Doon mo malaman paano gawin ang isang platform. Kaya see you in my inbox. Have a nice journey po sa ating lahat. God bless us all. Kasi nga po, wala naman pong masasama. Mag-try ka lang din, di ba? Ang sarap kaya nang mawala kang amo, At saka pwede mo rin itong gawin 1 to 3 hours lang. Kasi nga po, dito naman po, lamang ang masipag dito. Have a nice journey mo sa ating lahat.
Kuya Richard.
Ganito, napakaganda resort. Yan.
Kuya.
Hello, I'm Algin. Dati po akong OFW. 10 years po ako nag OFW. Alam mo ba, may nakikita kasi ako napakagandang trending sa social media, yung copy paste, Control C, Control V. Andito kami ngayon sa napakagandang resort. Kasi may time freedom po tayo. Don't worry, attend ka lang muna ng free orientation. Doon mo malaman paano gawin ang isang platform. Kaya see you in my inbox. Have a nice journey po sa ating lahat. God bless us all. Kasi nga po, wala naman pong masasama. Mag-try ka lang din, di ba? Ang sarap kaya nang mawala kang amo. At saka pwede mo rin itong gawin 1 to 3 hours lang. Kasi nga po, dito naman po, lamang ang masipag dito. Have a nice journey mo sa ating lahat.
Kuya Richard.
Ganito, napakaganda resort. Yan.
Kuya.